Ano yung nine possible warning signs na malapit ng pumanaw o mamatay ang isang tao? Pasensya na po ah, medyo serious yung topic ko. Unang-una, ang disclaimer ko, hindi to one hundred percent. Kahit meron kayo nitong nine warning signs, malay mo, umabot pa ng ten years, twenty years ang buhay, posible pa rin. Pero oras na meron na kayo nitong nine warning signs, medyo para sa akin, dapat inaayos na ng pamilya, yung pera, yung ari-arian, dapat i-ready nyo na kasi anytime within a few months, a few years, baka biglang pumanaw yung may nine warning signs. Number one, bedridden na yung pasyente at ayaw nang kumain. Yan, kahit anong sakit, na stroke, bedridden na, hina-hina kumain, ayaw na umupo, lagi na nakahiga. Ibig sabihin, pabagsak na ng pabagsak yung katawan ng tao every month, every year, pahina ng pahina. Kasi pag tuloy-tuloy yon, walang pupuntahan. So, ina-expect mo, ano pa ma-expect mo? In a few years, bibigay yung katawan. Diba? Unless ma-up mo siya ulit, matataas mo ulit yung willpower niya. Now, number two, kaya pasensya na, hindi to one hundred percent. Ha? Number two, chronic dialysis. Oo, masakit man sabihin, pero basta nagda-dialysis yung tuloy-tuloy, napakahirap. Oo, lalo na kung may edad na pahina na pahina, pwede mag-infection, pwede mag-pulmonya, pwede mag-heart failure. Ang pwede lang sa chronic dialysis, magki-kidney transplant ka eh. Pag nag-kidney transplant, may laban ulit. Pero kung walang pera pang kidney transplant, laging dialysis, laging delikado ang buhay. Kasi nga, high risk sila magkasakit. Hindi ko sinasabi, bibigay agad ah, pwedeng ten years, oh, pero laging hirap, laging tagilid. Number three, ang isang taong labas-masok sa ospital, lalo na yung na-I C U. Konting sakit na ospital. Di ba? May taong ganun eh. Konting pulmonya, ang lala na napapasok. So, ibig sabihin, either mahalas yung tao o mahina immune system niya. May taong ganun yung labas-masok sa ospital. May mahina sa katawan. Baka may nakatagong diabetes, may nakatagong cancer, niya natin alam. Kaya niya. Number four, may cancer na late stage, stage three, stage four. Alam ko may gumagaling pa, may nagiging cancer-free, pero pag stage three, stage four na, medyo kahit papano, mahirap na eh. Yung cancer na bumalik, yung may cancer dati, tapos nag-recur siya, mag-iingat din tayo. Lagi ka na nag-iisip, babalik ba, saan ba tutubo, susunod na mammogram, susunod na bone scan, meron kayo ganitong sakit, sa tamang pag-iisip pa kayo, ibigay nyo na sa anak nyo yung pera nyo, i-ready nyo na, ha? Kasi mahihirapan yung pamilya, meron pa mga inheritance tax, uh, kawawa yung mga anak, magkakagulo, mag-aaway pag hindi mo ipasa. Kung meron ka maipapasang pera. Pero kung wala naman pera, hindi nyo na problema to. Di ba? Yung pang Sorry, panlibing na lang ang kailangan natin. Iniisip ko kasi mula start hanggang end, ayoko mag-iiyakan sa dulo na, uy, ba't di nyo sinabi? Na Number five, yung naka-oxygen na lagi. Kung hindi na matanggal sa oxygen, pag tinatanggal yung oxygen, bumabagsak yung pulse oximeter, yung saturation, kailangan lagi na naka-oxygen. Sino to? C O P D, emphysema, naninigarilyo, may sira na yung baga. So pag lagi ng tali sa oxygen, mahirap po yun, di ba? Medyo delikado ang buhay. Hindi ko sinasabi na hindi na mabubuhay. Pwede pa siya mabuhay five years, ten years, kung maingat, kung todo bantay ng nurse. Number six, nag-suicide attempt. So yan talaga, ang hirap talaga sa depression and suicide. Oras na nagawa na niya minsan, malaki yung risk na uulitin niya. Ang hirap mabantayan. Ha? Ito sa experience ko talaga. Lalo na kung overdose o may droga pa. So talagang todo bantay sa ganitong pasyente. High risk na may mangyari sa kanya. Number seven, criminal behavior. Ibig sabihin, nakagawa na ng krimen, nagnakaw, nakulong, lumabas. Ibig sabihin, may tendency siya talaga gumawa ng illegal eh. So may chance magnanakaw ulit. O may chance meron siya makakaaway, masasaksak na lang siya bigla, o may papatay, o mapagkakamalan siya. Diba? Kasi nandun na yung criminal behavior. Ang dami ko nakitang ganito. Sumasama sa mal- maling barkada, napapatay, napagkakamalan o nasasama sa pahamak. Number eight, signs na baka malapit na pumanaw. Number eight is elderly. Pag umabot na ng eighties, nineties years old, eh kahit gaano kalakas, alam ko malakas tayo. May eighty na malakas, may ninety man na malakas. Pero syempre, alam naman natin, wala naman nabubuhay forever, di ba? So pagdating ng one hundred, nahirap na niyan. So pwede na sila matumba, pwede na sila ma-accident. So todo bantay na yung ganito. Huwag mo isipin, ah, malakas pa si nanay, si lolo, si lola, hayaan natin, mag-abroad tayo, iwan natin. Ah, hindi po, eighties, nineties, todo ingat na yan. Mabilisan na yun eh. Ang usually nangyari, bagsak eh. Bagsak mo na, hip fracture mo na, o na high blood, na stroke mo na, from the stroke, from the hip fracture, tuloy-tuloy na yon. Pulmonya na, hindi nagagaling, in and out sa hospital hanggang magkakakomplikasyon. So, lagi may, ex-, may aksidente nangyari sa eighties to nineties. So, yun ang babantayan natin sa kanila. Number nine, last is yung may mental illness. Yung may schizophrenia, mental illness na hindi maalagaan ng sarili, O minsan yung mga may bipolar disorder, minsan mahirap din eh, lalo na yung manic depressive. Ang hirap din makontrol yung buhay nila. Laging nagkakaroon ng complication. Schizophrenia, alam niyo naman to, yung nakakarinig ng boses. Minsan na, or minsan kahit yung mga may bipolar disorder. I mean, mahaba naman buhay na may bipolar, pero mahirap din kasi ma-deal sila, lalo na kung manic sila, o lalo na kung mental illness, todo bantay to eh. Kasi hindi mo alam baka anong gawin nila. Okay? So sa akin, ito pala nakikita ko, kung meron silang nine nito, bedridden, mahina baga, mahina puso, may cancer, naka-oxygen, nag-suicide attempt. Kung meron nitong nine, medyo isipin ko, ah, delikado na to. So ito po, warning na to sa pamilya, huwag magbubulag-bulagan. Kailangan ayusin nyo na kung merong aayusin doon, kung meron siyang konting gamit, may lote, nakapangalan, kailangan maaga pa ayusin na. Kung hindi, mag-aaway ang pamilya. Magsasamaan lang ng loob. Actually, sa akin, nung, yung nanay ko, nung na-stroke siya, ninety-one siya, pero umpisa pa lang eh, kita ko na tagilid eh. Kasi na-stroke siya, in two months, hindi siya gumaling. Dapat after the stroke, two months, recovery ka eh. First six months, habol mo sa stroke. Eh siya, after two months, lalo humina, lalo nakahiga, ayaw na to. Ayaw na, nawala na ng lakas ng, ano, parang wala nang will to live eh. Kaya nakita ko, ah, tuloy-tuloy na siya down. O yun na nga, in three four months, namatay na nga. So yun po, kaya ang dapat natin gawin, pag meron kayong ganitong nine, hindi pa to ending ha, dapat malakas willpower mo, kahit cancer stage four, kahit bedridden, kahit oxygen, yung will to live ng pasyente at ang suporta ng pamilya ang magpapahaba ng buhay. Kaya kahit meron tong nine, lalaban tayo. Pero dapat ready tayo kung sakaling may mangyayari. Sana nakatulong tong video. God bless po.